So update tayo sa babuyan. Bale, ito yung bago, bago nilang kainan, dito na sa labas. Bale, kanina nagpakain kasi pinatigas muna yung ginawang kainan nila dito. So nandito na lah, halos lahat. So ito yung pintuan, madaling tanggalin. Medyo payat nga lang yung bulugan na. So nangayayat ng husto. Ito mga lelechonin na to. Naglagay tayo ng napier pala dito kay Missus Brown. Mestiza native pig natin. Kasi ano, nagkukutkot siya. Yan oh. So pwedeng gumagawa na siya ng ano niya, pugaran. Kaya nilagyan natin madaming napier. Tapos may lumalabas sa ano niya eh. Parang yun sa kanyang dede niya oh. Parang namumula. Tumatambok. So tingin ko pwedeng manganak to anytime. So, tignan natin yung iba. Kung pinakawalan na nila ata yung ibang inahin. So tinanggal na dito yung mga pakainan doon na lang. Mas convenient. Tapon ka na lang ng tapon doon. So anytime may isa pang ikukulong ulit. Isa, dalawa. Malapit daw mga anak. Nakakawala siya. So andito yun walo. Malulusog naman sila. After three days, four days na pala. Yun, lulusog na nila. Walo. So siyam, namatay yun. Na daganan yung isa, yung pinakamaliit, namatay.
So yan, unti-unting nababawasan yung napier natin pero mayabong na naman mga pinagkuhanan natin two weeks ago. Ang napier pala pwedeng i-harvest every two months. Ganun lang kabilis, mas mabilis kaysa ano, tubo. Hindi ko rin alam kung nakakahiwa ba yung dahon ng tubo, tubo kasi uh, ano, ma nakakaipas, matulis. So doon na yun bago nilang ano, ni-adjust para lumayo, nangangamoy kasi pag maulan. So nakabukas doon, ay nakasarado pala doon, pero may isang ano dito ah, naiwan. Inahin. Bago talagang nilagay nila dito to kasi baka buntis din, baka makuha naman. Nilagay na lang dito muna pansamantala habang di pa naayos to. So andito yung mga baboy natin, nakarelax. Say, say. Itong mga to, yung mga anak niya may ano sa ulo, may white. Lahat, lahat sila. Pero nakiki-, nakita ko, ano eh, nagdedede din sila sa iba eh, ibang inahin. Ito, ito iwalay din namin kasi sobrang payat na. May sakitin doon, no?
So nasira nila yung isang palatang dito ng nyug. Magandang nyug to eh. Malalaki ang bunga. Yun din. So magandang itanim sa fish pond. So sanang mga anak eh, madaming dede oh. Minsan yung kinukuhang inahin, yun yung madaming dede. Ito nakunan din eh. Sa akin to. Sa anak ko. Saka ito. Yung isang puti, hindi ko alam kung nasaan. Yun yung pinakamalaki. Ito ata. Pinakamalaki. May isa pang maliit eh. Nagba-vitamin D sila oh. Ito yun, bagong panganak na sampung inanak. Nadaganan yung isa na apakan. Yung isa, pinakamaliit na matay. Pero ang tataba na nila oh, after five days. Asan yung isa? Doon. Nagba-vitamin D.
Ang taba pa rin kahit nanganak na. Hindi kayo may naiwan dyan. So hanggang dito na lang po. Ay. Titignan natin kung makakuha tayo ng napier. Ito yung pintuan. Mayabang na yung langka natin.